A little one. So, hindi pa yan pwede. Again. Oh, medyo malaki. Bulan mo dya, ya? Dya ba, dya man eh? Oh, so may maliit pa. Maliit. So, iwan na natin. Ito ulit.
Ito.
Medyo maliit pa. So, iwan na lang natin. Bulan nyo ra?
Di lang.
Di lang, gamay ra. So, bye. So, ito guys, no, oh, malaki. Bulan na eh? Ayan, oh. So, pwede na yan. Ano lang? Wala rin. Pak.
Nay, sa may sarilan.
Diin? Sige, wala rin to. Nulog.
Dalitan man dyan.
Diin? Nulog to. Ay, ay. Di ba ila ra?
Sana yung malaki sana yung.
No, wala pa, guys. Kish. Eh.
Tai. Tai mo niya.
Lara.
Ya?
Diin? Ara gali.
Dito.
So, nakita na naman sa lagay niya sa
lagayan.
Diyan si muna na ini.
Let's go. Ito guys, oh, maliit. Ayan, maliit pa. Iwan na natin. Bye. So guys, no, may nakita pa silang ano. <laughs> Oh. Dakup mo? So ito guys, oh. Medyo malaki pero ano, yung kanyang isang galamay, ano. Wala man ay? Wala na eh. Bilang, garing isa lang ra kabilugan ng ano. Sige lang, baka iwan na lang natin. So guys, no, here na kami.
Palit kami ng lugar.
Maliliit pa yung iba. Eh. Eh, danay. Eh. So guys, no, ito, oh, medyo malaki sana kaso ano, kulang yung kanyang ano, medyo malaki sa pa. Hayaan na lang natin. Sayang. Bye. So, no, lilipat muna kami ng ano, ng ibang pwestuhan. Baka sa ano, sa kabila marami na. Eh.
Yan guys. Kanina guys, madami kami.
Madami naman kaming nakita pero ano, maliliit pa. Lao?
Hugas na bala.
So guys, no. Lusong kami sa ano, sa sapa. Medyo maliit pa ang tubig. Oh, there's something, ha. Medyo maliit pa yung ano, pa yung tubig kasi medyo hindi pa talaga umuulan dito sa probinsya.
Dik, dik siya naman dito. Dik, dik lang. Labi.
Another spot, guys. Tignan lang natin kung meron gagamba. So, malaking mangga. So guys, no. Nalad mo eh. So dito kami guys, no. Meron kami nakita, pero medyo maliit lang. Ayan, oh. Ayan. Tsaka yun. Medyo maliit lang. Bulan mo ra? Yun, ito. Kukunin niya daw, guys. Ito guys. Ito yung sinasabi nilang inchik-inchik. <laughs> Ito yung kadalasan pinapakain sa mga derby. Ayan. Ayan. So guys, now please like and subscribe to my channel. My channel is new po. Please, and hit the notification bell para more updates sa susunod na video. Salamat! So guys,
Maliit pa, guys.
So medyo maliit pa. Ayan, oh. Ayan, medyo maliit pa. So wag na natin munang
kunin.
Ito guys, meron na nakita. Dalawa. Pero isa yung maliit, pero yung isa malaki. Oh, ayan. Ayan, oh, ayan, oh. Yan, perfect. Yan. Kunin mo na, birds.
Maliit.
Ito pa guys. Oh. Kasi medyo maliit pa. Ito, ang ganda ng ano, ng kulay niya, oh. 'Di ba? Ganda ng kulay, mabalbon, ang ganda. Huwag na muna natin kunin. Bye. Hello guys, so ito. Charan. Yan. Perfect. Kunin na natin. Medyo malaki naman. Kunin na natin. Ito. Yan, perfect.
So ito guys, nakita na naman tayo, dalawa. Yung isa dito, hindi naman kalayuan. Yung isa ito, medyo malaki naman. Ayan. Yan. Tapos yung isa is ito. Ito yung talagang malaki talaga guys. Ito oh, ang haba. Nan, perfect. Diba guys? Diba mga ka-birds, ang haba no? Yan, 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 yan. So, kunin na natin. So, ayun. Ayan oh. Ang laki. Shhh. Guys, oh. Ayan. Ang laki, di ba?
Jumbo yan guys.
So, kunin na natin.
Bisa juga na yan.
So, ito. Tignan natin guys. Malaki talaga. Ito, oh. Ano, ano, ano. Laki guys. Ang bato. Meron.
Puti.
May nakita kaming pula puso. Yan. Medyo malaki sana.
Kuwan ta? Kuwan ta?
Yan, medyo malaki sana.
Kuwan ta? Kuwan?
Ayan, oh.
Ayos, pero maglabintin sana ano.
Ano ito bala?
Bula to may. Buta niyo, sir lang. Ulo.
<laughs> Ito. So guys, no, pauwi na kami. Pauwi na po kami. Thank you. Hope you like my video. Salamat!